Welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph731. So may nag-message po sa ating isa nating subscribers, followers na nagtatanong kung sulit pa daw bang bumili nitong KLX 150S. Okay? So bago yon, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. And leave comment below. Baka may katanungan kayo, suggestion kayo, sasagutin po natin lahat yan. Okay, at balik po tayo. So, tinatanong natin, nag-message po ito sa page ko sa RR731 Moto Online Shop. Hindi ko alam kung subscriber natin o follower, nagtatanong kung sulit pa daw ba ang bumili ng KLX 150S. Ang masasabi ko po, sulit pa. At saka, maraming hindi nakakaalam na itong model ng KLX po ang matibay na nilabas. Kasi po itong mga unit po na to ay Thailand. Hindi po katulad ng mga huling labas ngayon, mahihina ang pyesa, low quality na po. Ito po 2011 model, pero hindi pa po na-overhaul yung makina, yung mga swing arm bearing, original pa. Tapos yung lining na po napalitan, yun lang. Tsaka mga hub bearing, yun lang ang maintenance namin dito. So ito po yung pinaka the best na model ng KLX na lumabas talaga matibay. Unlike po sa mga 16 pataas yan, medyo papahina ng papahina. Lalo na po yung mga 2023 to 2025, yung naka new body, yung kilala 150 SE, tsaka naglabas sila ngayon yung tinatawag nilang 150S na ang body rin po ay 150 SE. Pinaliit lang po yung gulong. So sa tibay po siguro, dito pa rin po ako. Kahit na old model po ito, dito ako. Kaya kung bibili ka, humanap kayo ng ganito na sariwa. Fresh unit, napakasulit, matibay. Hindi katulad ng mga labas po ngayon. Isang buwan, dalawang buwan gamit, umiingay na yung makina, kumakalembang yung block. Yun po yung mga nagiging issue. Kaya marami po ako nakita sa yung mga 2023 na KLX hanggang yung 2025. Marami po nagpo-post na maingay talaga yung makina. May nag-message pa sa akin na 500 km pala po natakbo. Nagpalit sila ng bagong block kasi po umingay. Kung napalitan naman po yung block, okay na. So, di natin alam kung saan bansa ba talaga ginagawa na ng KLX ngayon. Kaya bumaba yung quality. Ito naman lately yung mga KLX BF, naglilik yung monoshock. Hindi ko rin po alam kung saan bansa. Baka may halong China na. Baka, kasi ito, Thailand po ito. Yung mga ganda mabiling KLX, mga Thailand at pure na Indonesia. Huwag lang po yung mga halong China. So mga ka-KLX, ayan. Tapos, paki-like na rin pala ang aking Facebook page, ang RR731 Moto Online Shop. Kapag kailangan nyo po ng pyesa ng KLX, available po sa atin yan. And paki-like na rin po yung isa kong page, ang Ralph731. We are located po Cabanatuan City, Nueva Ecija. Pick up or shipping po, available tayo yan. So salamat po. Hanggang dito na lang ating video. God bless to all and ride safe.